Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Revin Beat, shoutout kay Aris Mariano.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Ngayong gabi, medyo kinabahan si Qingji nang marinig niya ang talumpati, bakit hindi ako lumabas at tumitig ngayon? Kung may gulo, at least nakapaghanda ako ng maaga. Mayroon pa ring mga piling tao sa daang demonyong bulwagan. Bagamat hindi malaki ang bilang, kung sakaling magkaroon ng anumang kagipitan, maaari silang lumaban kahit sandali at mabilhan tayo ng sapat na oras upang makatakas. Kinawayan ni Aaron ang kanyang kamay, hindi na kailangan. Hindi na kailangang itago, oras na para mahulog sa lungsod at biglang makahanap ng isang tao pagkatapos ng 3 araw na pagkanta at pagsasayaw. Dapat ay nagkaroon na siya ng panlunas sa lahat. Hindi iniisip ng Aaron na makatotohanan ang pag-iwas sa gayong pagtugis. Bukod dito, ang panggalan ay nasa kanilang mga kamay, at ang Aaron ay hindi naglalayong magtago sa kanila. Gayunpaman, ang suplemento ng dugo ng Phoenix sa Aaron at ang pagsugpo sa selyo sa lupa ay humina at humina gaya ng sinabi ni Ziaran. Hindi alam ng Aaron kung gaano katagal ang pagsupil sa selyo sa lupa kung ito ay pandagdag lamang sa dugo. Ito ay isang matinding labanan. Magtatagal ito. Kung may anumang pagkakamali sa daan, hindi lamang Aaron, kundi pati na rin sina Zia Wei, Ivory at iba pa ay mahuhulog sa isang hindi na mapananawli na lugar. Hindi kayang matalo ni Aaron, at hindi rin siya matatalo. Sa makatuwid, sa loob ng 3 araw na ito, ang Aaron ay magmasid sa katawan ni Zia Wei hanggat maaari. Kapag pumayag na ang kanyang katawan, direktang kukuha si Aaron ng ilang dugo ni Zia Wei para masipsip ng kanyang katawan. Hindi kalabisan na sabihin na pagkatapos ng 3 araw na pagsasaayos, na-absorb na ng Aaron ang maraming dugong phoenix ni Zia Wei sa kanyang katawan. Bagamat ang epektong ito ay hindi kasing tuwiran at karahasan gaya ng direktang intersection ni Ziaran sa anak na babae ng Phoenix, ito ang tanging at pinakamahusay na paraan na naiisip at nagagawa niya sa kasalukuyan.
Ang selyo ng lupa ay pinigilan, at ang kapangyarihan ng Phoenix ay nakakaapekto rin sa enerhiya sa katawan ni Aaron. Sa mga salita ni Shifeng, ang katawan ng kasalukuyang Aaron ay 1 + 1 + 1 na mas malaki sa tatlo. Siya ay higit na makapangyarihan kaysa dati. Ang lakas ng kanyang katawan ay nagpaparamdam pa kay Aaron na tila sumusugod sila sa pagkakagapos ng kanyang katawan anumang oras. Malinaw, ang mga salita ni Shifeng ay hindi nanlilinlang sa Aaron, ngunit totoo. Ito rin ang pangunahing dahilan kung bakit nagagamit lamang ni Aaron ang 1 o 2% ng kanyang kapangyarihan para maging mayabang na mahalin siya. Hindi, natigilan si Qingji. Kung ang isang tao ay direktang mahanap ito at pagkatapos ay palibutan ito, pagkatapos ay mahuhulog sila sa isang desperado na sitwasyon. Ano ang pagmamadali kapag dumating ang mga sundalo para harangin at tinakpan ng tubig at lupa? Ngumiti si Aaron, pagkatapos ay humiga sa mga damo na may dalawang kamay na mga unan, na may hawak na dayami sa kanyang bibig at nanginginig ang kanyang mga binti. Hoy, hindi ka ba talaga nag-aalala? Nakakita ng multo si Qingji. Hindi nagsalita si Aaron at dulang tumingin sa kalangitan sa gabi sa labas ng bahay. Lumingon si Qingji at sinabing, hindi ko alam kung ano ang maganda. Wala man lang bituin sa langit. Malungkot ba? Ngumiti si Hansani, madilim ang buwan at mataas ang hangin, pumapatay sa gabi. Si Qingji ay mukhang maputi at hindi nagsalita. Siya ay tumingin sa likod at tos tungkol sa kanyang sariling mga gawain. Tahimik ang templo, at lumipas ang ilang oras sa isang kisap mata. Nakatulog na si Qingji sa inip. Tanging si Aaron lamang ang nakatingala sa kalangitan sa gabi na may malalim na damdamin sa kanyang mukha. Marahil, sa kalangitan sa gabi, iniisip niya sina Ivory at Hanayan. Biglang dumating ang bugso ng hangin sa gabi, medyo malamig. Hindi napigilan ng humihipan ang kanyang braso ng mahigpit, at ang madilim na ulap sa kalangitan sa gabi ay dahan-daang gumalaw. Mula sa mod ng pag-iisip tungkol sa kanyang asawa at mga anak, hinayla ni Aaron, pagkatapos ay tumingin sa likod at tahimik na pinakiramdaman ang paligid. Kasabay nito, ang kanyang banal na kamalayan ay direktang kumalat. Alam niyang dapat may dumaan dito. Gayunpaman, para magsabi ng isang bagay ng labis, hindi lamang hindi nataranta ang Aaron, ngunit medyo natuwa at nasasabik. Gusto niyang malaman kung anong mga trick ang gagawin ni Zoyan Shua pagkatapos ng 3 araw na depresyon. Ngunit sa pagkabigo ng Aaron, ang mga pagbabagong iyon ay lumitaw lamang mga daan-daang metro ang layo mula sa sirang templo, at pagkatapos ay biglang umatras. Pagkatapos noon, naging kalmado muli ang lahat. Isang gabi ang tila lumipas. Nang sumapit ang madaling araw, biglang nagising si Qingji, na hindi sinasadyang nakatulog. Bigla siyang napaupo mula sa lupa, mukhang nalilito sa labas, at pagkatapos ay nataranta, paano ako nakatulog hanggang madaling araw?
Oo nga pala, hindi mo ba sinabing magkakaroon ng baha kagabi? Bakit ngayon? Sila nandito na lahat, ngumiti si Aaron. Kanina ka pa ba dito? Natigilan si Qingji. Kung nandito siya, paano na siya ngayon? Nagkamali ka ba? Marahan na ngumiti si Aaron, makinig. Biglang tumigil si Qingji. Sa oras na ito, ang mga pagsabog ng mga yapak ay umatake mula sa lahat ng panig. Nagulat ang buong mukha niya.
Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Ang paggala sa Jiangho sa buong taon, ang kanyang pagiging sensitibo at karanasan ay natural na mas mataas kaysa sa mga ordinaryong tao. Bagamat medyo magaan ang mga yapak na ito, alam ni Qingji na ang bilang ng kabilang partido ay hindi bababa sa higit sa 1,000. Biglang bumangon si Qingji, direktang binuhat si Zia Wei na nakoma at sinabi kay Aaron, kung gayon. Bakit, hindi ba tayo mabilis umalis? Umalis ka, saan ka pupunta? Nakangiting sabi ni Aaron, ito ay teritoryo ng ibang tao na mahuhulog sa lungsod. Matatagpuan ka saan man ka magtatago sa madaling panahon o huli. Pagkatapos ng 3 araw na pag-aalaga ng mga baboy, oras na para mag-ehersisyo ang aking mga kalamnan at buto, o ako mismo ay magiging baboy. Pagkatapos ay tumayo si Aaron, tinapik ang mga damo sa kanyang damit, sinundan ng ilang hakbang at naglakad patungo sa pinto. Halos magkasabay na ang mga yabag ng paa. With the complete arrival, narinig kong may sumigaw, palibutan mo agad. Pagkatapos ay may isa pang maingay na tunog ng mga yabag. Napatingin si Aaron kay Qingji na nakahawak kay Zia Wei. Bagamat hindi siya nagsasalita, ang kanyang mahinahong ngiti ay umaliw kay Qingji. Hindi na kailangang kabahan. Tumango si Qingji, hinawakan si Zia Wei sa gilid ng templo. Bang! Sa malakas na ingay mula sa gate sa labas ng templo, sa wakas ay hindi na nito nakayanan ang gravity at nahulog sa lupa kasama ang ilang piraso ng sirang kahoy. Pagkatapos, isang malaking grupo ng mga tao ang mabilis na pumasok. Sila ay armado at nakasuot ng baluti. Agad nilang sinakop ang buong maliit na patio sa harap ng templo at halos napalibutan ang Aaron at iba pa. Papapa. Halos kasabay nito ang pagsabog ng palakpakan, at automatikong gumawa ng paraan ang komite sentral ng mga sundalo. Mabagal na pumasok ang isang binata kasama ang 8 eksperto. I really didn't expect that child Han will find such place. It's wonderful. Tumunog ang boses, at ang pinuno ay si Zuyan Shua. Bilang karagdagan sa 4 na master, mayroong 4 na taong hindi kilala ng Aaron. Nang makita ang Aaron, malumanay na ngumiti si Zuyan Shua, Kuya Han, nagkita tayong muli. Nakangiting tumugon si Aaron, bilang ang Panginoon ng lungsod na dapat mahulog sa lungsod, hindi madaling hanapin si Han.
Mapait na ngumiti si Zuyan Shua, purihin ako ni Kuya Han. Si Brother Han, bilang isang tao ng langit, ay may pambihirang lakas. Siya ay talagang isang tao na hinahangaan ni Zhu sa kanyang puso. Naisip ni Zhu na ikaw at ako ay dapat na maging magkaibigan, hindi sa ganitong sitwasyon, ngunit kung paano. Sa pagsasalita tungkol dito, umiling si Zuyan Shua na parang awa. Ngumiti din si Aaron at mahinahong sumagot, tunay na karangalan ni Han para kay Han na purihin ni Lord Zhu, at talagang nararamdaman ni Han ang pagkakaibigan ni Zhu para kay Han, at mas malalim na nararamdaman ang sigasig ni Zhu. Pagkatapos ng lahat, sinimulan ni Lord Zhu ang set na iyon. Ang kapatid mo ay kapatid ko, at ang kaibigan mo ay kaibigan ko. Natigilan si Zuyan Shua. Malinaw, naiintindihan niya na ang tinutukoy ni Han Sanchen ay ang pagbabago ng mukha sa pagitan ng kanyang kapatid na babae at ng kanyang kaibigan na si Zia Wei. Ito rin ang pangunahing dahilan kung bakit ganap na pinatay ni Zuyan Shua ang makina. Sa malamig na ngiti, ibinuka ni Zuyan Shua ang kanyang bibig, kung minsan, ang pagiging masyadong matalino ay maaaring hindi magandang bagay. Ang pagpapanggap na tanga at nagkakagulo ay maaaring magtamasa ng kaluwalhatian at kayamanan. Malinaw, para kay Zuyan Shua, kung hindi gagawin ni Aaron ang mga bagay na ito at tapat na pinakasalan ang kanyang kapatid na babae, kapag siya ay kanyang bayaw, hindi siya magiging ganoon, at kahit natamasahin ang lahat ng kaluwalhatian at kayamanan. Ngunit nangyari
na ang taong ito ay walang daan patungo sa impyerno, ngunit siya ay nagpumilit na pumasok, sa araw na iyon, kaya kitang hawakan, at ngayon, maaari kitang pabagsakin mula dito, ang iyong taas ay isang hagdan lamang para sa atin, umakyat, alam ko Aaron, hindi ka kumbinsido ngayon, kung tutuusin, sa iyong pag-unawa, dahil maaari mong sirain ang aking apat na Panginoon at lumabas at umalis sa bahay ng aking Panginoon sa lungsod ng Kusa. Natural, hindi mo kami pinapansin, ikaw ba? Sa pagtingin kay Zuyan Shua, habang sinasabi niya, mas naging cold siya, nanatili lang ang ngiti ni Han Sanchen sa lahat ng oras, hindi kailanman pinansin ni Han Sanchen ang mga taong dapat mahulog sa lungsod, kung hindi ay hindi siya magiging handa sa nakalipas na 3 araw, hehe. Huwag kang mag-alala, 3 araw na akong naghihintay, hindi ba para bigyan ka ng malaking regalo ngayon? Pumalakpak siya ng mahina, maya-maya, nagtipon ang mga tao sa likuran, dahan-daang dumating si Ye Shijun mula sa likuran na napapaligiran ng dalawang executive na tumulong sa iyo. Storytelling Channel sa YouTube.
Si Ye Shijun ay nasa mataas na espiritu, na may masamang ngiti sa pagitan ng mga sulok ng kanyang bibig. Sa tabi niya, bahagyang napulbo si Zoyaner at nakasuot ng gauze. Kasing ganda niya ang fairy princess sa langit. Bagamat maraming mga sundalo na dapat umalis sa lungsod ang nakakita sa kapatid ng Panginoon ng lungsod nitong mga nakaraang araw, hindi pa rin nila maiwasang mapabuntong hininga na isang perpektong babae sa mundo. Nang makita ni Aaron ang bisita, hindi niya maiwasang mapawi ang ngiti sa kanyang mukha.
Oo, naisip niya na tiyak na hihilingin ni Zhu Yanshua ang isang katulong na pumunta sa pinto, ngunit natatakot ako na hindi akalain ni Aaron na ang katulong na ito ay si Ye Shijun at iba pa kahit na gusto niyang sirain ang kanyang ulo. Ito ay lubos na nagulat sa Aaron. Hindi niya alam kung bakit ang pamilya Fuya ay napunta sa lugar ng pamilya ng demonyo, at hindi niya naiintindihan kung bakit ang pamilya Fuya, na matatagpuan sa Central Plains, ay nagkaroon ng relasyon sa pamilya ng demonyo, na dapat mahulog sa lungsod na libu-libong milya ang layo. Gayunpaman, ang mga pagdududa ay pagdududa. Para sa Aaron, hindi niya hinahamak ang kaaway. Ang Ye Shijun ngayon ay hindi lamang kasing simple ng pagpapalit ng isang set ng itim at puting damit sa ibabaw. Ang kanyang mukha ay maputla at walang dugo, ngunit ang kanyang mga labi ay itim, at ang kanyang mga mata ay abnormal na yin at masama. Obvious naman sigurong napossess ang lalaking ito. Ito ang dapat magpaliwanag kung bakit siya kasali rito. Long time no see. Lumapit si Ye Shijun at huminto mga 3 metro sa harap ng Aaron, na may bakas ng lamig sa kanyang mga mata. Ngumiti din si Aaron, tumingin kay Ye Shijun, tumingin kay Zia Wei sa tabi niya, at sa wakas ay winalis ang lahat ng sumusuportang pamilya sa likod niya, kasama sina Futian at Fumei. Ito ay dumating ng maayos. Pabulong na sagot ni Aaron. Nang makitang muli si Aaron, nagngangalit si Futian. Bagamat hindi siya makapagsalita dito, ang kanyang mga mata ay puno ng pakiramdam ng paglunok ng Aaron ng buhay ng 100 beses. Ang pamilyang Fu ay humihina dito ngayon. Isa siyang aso sa lahat ng dako. Natural, wala itong kinalaman sa kanyang sarili, kundi ang asong si Aaron. Walang aamin sa kanilang kabiguan, lalo na dito sa Fuchan. Malaki rin ang galit ni Fumei. Kung tutuusin, mas galit siya sa Aaron sa lalaking kayang gawin ang lahat, pero hindi niya ito sariling lalaki. Kinamumuhian din niya ang Arrow dahil sa pagiging napakahusay ngunit hindi pinipili ang sarili. Pero minsan, ang selos at puot ay dulot din ng pag-ibig, kaya bukod sa puot, may hindi makukuhang pagkawala at isang uri ng pagmamahal na nakatago sa kaibuturan ng kanyang puso. Kahit na hindi niya akalain na mayroon siyang ganitong uri ng pag-ibig, naisip niya ang Aaron sa madilim na gabi. Kahit na naglalako siya, tinuturing niyang Aaron ang mga lalaking iyon. Ito ang mga pinakatotoong ekspresyon mula sa kaibuturan ng kanyang puso. Siyempre, ang pagiging possessive at ang pagnanais na manalo o matalo kasama si Ivory ay higit sa kalahati ng proporsyon, ngunit paano siya magiging baliw kung wala ang taong ito sa kanyang puso? Higit sa lahat, hinamak na siya ni Ye Shijun at tinatrato siyang parang baboy at aso.
Kaya naman, marahil ang lalaki sa kaibuturan ng kanyang puso ay maaaring ang tanging labis na pag-asa niya. Si Zoyaner ay puno rin ng halo-halong damdamin sa kanyang puso, ngunit mas galit siya. Nang makitang nakatingin si Aaron sa kanila, sinadya niyang ilapat ang kanyang kamay sa braso ni Yeshijon at tumayo palapit kay Yeshijon. Halata naman na medyo intimate ang itsura niya. Siyempre, sinasadya niya. Ang layunin ay para kabahan si Aaron, pagselusan si Aaron, pagalitin pa siya, at ipaalam sa kanya na hindi niya dapat ginawa iyon sa kanyang sarili. I want to see you off. Siyempre, I have to come neatly. Marahan na ngumiti si Yeshijon, puno ng pangungutya, kung tutusin, lahat tayo ay naghihintay na makita ang aso kapag namatay kang malungkot. Aaron disdained ng isang ngiti, ito ay nangangahulugan na Child Ye nais na wakasan ako. Dito, bulag ka ba? Sumigaw si Yeshijon at pinagalitan, nagdala ako ng napakaraming tao at napakaraming eksperto. Hindi ang pagtatayo ng sementeryo para sa iyo. Para hanapin ka ba para sa hapunan? Pagkababa pa lang ng boses, tumawa ang malaking grupo ng mga tao. Maging si Zoyaner ay may bahagyang pagngisi sa mga sulok ng kanyang bibig. You deserve it. Aaron shook his head helplessly, makikita mo kung bulag ako, pero mahirap sabihin kung tanga ka. Pagkatapos Aaron tumingin sa mga taong ito ng malamig at ngumiti ng masama.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!